Ay, bakit kaya traffic dito? Oh. Mga pasyente, 5, ano ngayon, Friday. 5 minutes to 3. So, mga 2:55. Hindi naman nagta-traffic dito. Andito tayo ngayon sa may papuntang SM Sucat, no? Ako, pupusta ako sa inyo, no? Kaya nag-traffic dito dahil sa mga enforcer. Yung mga enforcer na naman nagpapatraffic, kahit saan talaga sila nagpapatraffic eh. Meron naman traffic light or meron naman kanya-kanyang diskarte mga driver. Mas mabilis pa kung ganun. Tingnan mo to, oh. Wala namang ulan, wala namang lubak, hindi pa dumarating si Bagyo, pero traffic traffic na. So tingnan natin, no, kung anong dahilan nito. Pero pupusta ako, may enforcer dyan na hindi marunong. Hindi marunong dumiskarte. Ayan na nga, sabi ko na nga ba, ayan si enforcer, oh. Walang diskarte. Ay, naku, tingnan mo, luwag-luwag, oh. Ay, naku, paano ba yan? Ano sa tingin niyo mga <laughs> pasyente? Di ba, kahit saan, sa Las Piñas, Parañaque, kahit sa probinsya, sa Cabuyao, Calamba, pag may enforcer, ang bagal. Pero pag wala sila, ang bilis-bilis, bakit kaya? <laughs> Kailangan malaman ng mga local government yun na hindi na kailangan ng enforcer dahil matitino naman tayo mga driver, di ba? Nagbibigayan naman tayo eh. Dapat mga ano lang, doon lang sa mga talagang intersection. Okay, thank you. Please like and subscribe.